Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Bob Lopez. Halina, samahan niyo ako sa Landas ng Pag-asa. Sa araw na ito, ang ebanghelyo natin ay galing kay San Lucas. At doon si Jesus ay sinugo ang kanyang mga disipulo para magpahayag ng kaharian ng Diyos at para magpagaling sa mga may sakit. Kayo ba ay naniniwala na tayo ay mga disipulo ng Panginoon sa panahong ito? At kung tayo ay mga disipulo ng Panginoon, tayo din ay sinusugo niya. Pero hindi ba kayo o kayo ba ay nag-aalangan? Kayo ba ay nakukulangan sa inyong sarili? Kayo ba ay may takot? Ang sabi o ang sagot ng Panginoon dyan, ako ang bahala sa inyo. Kasi sa ebanghelyo natin, sinabi niya, huwag kayong magdala ng kahit ano sa inyong paglalakbay, kahit tungkod man o supot o tinapay o salapi, at huwag ding magkaroon ng dalawang tunika. Ano ba ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin lang nito, kapag tayo ay sinugo, tayo ay dapat lang sumunod dahil ang Diyos ang bahala sa atin sa lahat ng pangangailangan natin para masunod natin ang kanyang utos, para magawa natin ang ipinagagawa niya. Tayo ay sapat dahil punong-puno ng biyaya at grasya ang Panginoon. Hindi dapat tayo malimitahan sa ating sarili dahil ang Diyos ang bahala sa atin. Sagot tayo ng Panginoon. Ang hamon lang niya sa atin, sumunod. Kung ang mga disipulo ay isinugo at sumunod at maraming nakakilala sa Diyos dahil sa kanilang pagsunod, tayo din ay isinusugo ng Panginoon. Ang kailangan lang, sumunod. At ating ipanalangin na tayo ay maniwala, na tayo ay magtiwala, at tayo ay magkaroon ng lakas na sumunod sa utos ng Panginoon, na ipakilala siya sa lahat ng mga taong nakapaligid sa atin, na ipahayag ang kaharian ng Diyos at magpagaling sa mga may sakit. Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. God bless you po.